Hinangaan ng mga netizens ang Kapuso actress na si Katrina Halili sa pagiging stage mother nito sa kanyang anak na si Katie. Ilang video ang kumalat sa social media, kuha sa stage performance ng anak ni Katrina sa isang mall sa Palawan kung saan mapapanood kung paano ni Katrina inasikaso ang anak sa kanyang mga performances. Mapapanood sa ilang videos ang pagmi-makeup ni Katrina sa kanyang anak, at nagmistulang naging dance coach rin siya nang sumayaw na si Katie sa stage kasama ang ilan pang mga bata. Makikitang nasa gilid si Katrina at tinuturuan ang anak ng steps ng sayaw. Sa oras na nag-perform si Katie at ilang mga bata ng kanilang song number, ay makikita ang aktres na nakaupo sa unahan at may hawak-hawak na kopya ng kanta na nakasulat sa Manila Paper. Sa post ni Erica Maanyo, makeup artist at kaibigan ni Katrina, sinabi nito na sumama siya upang ayusan si Katie. Ngunit si Katrina na mismo ang gumawa nito para sa anak. Anya pa sa caption ay kahit na gaano pa ka-busy ang aktres ay pinilit nitong magkaroon ng oras para sa kanyang anak. Buong post ni Erica, sinamahan ko sila to see Katie's first stage performance. I witnessed kung paano ka-on-hand nanay si Kat and I'm so proud of her. Choreographer na mali-mali step, makeup artist, and voice coach na may kodigo. Hahaha. Kahit pa gaano ka busy, pag nanay ka, pipilitin mong magkaoras sa anak. Sa Instagram post ni Katrina ay sinabi niyang request ng kanyang anak ang mag-perform kaya sinuportahan niya ito. Saad ng aktres, "Thanks love, wala ka pang one week. Nagulat ako at gusto mo nang sumali sa program, may group singing, solo and dance, yan ang request mo, kaya sige go. Push natin. Nairaos naman kahapon. Love you. Huwag ka lang makukulitan kasi ikaw may gusto." Kinaaliwan at hinangaan ng mga netizens ang tagpong ito ng mag-ina at kung gaano naging stage mom ang aktres sa kanyang anak. Saad ng ilan sa komento, "I don't really follow artists. But with her, okay lang. Totoo siya. What you see is what you get. Wala siyang arte and if she does have it, she deserve it, and on top of that, she's a good mom. Ang simple niya, hindi siya nakaw-atensyon. Nag-give way para sa anak naman ang atensyon at hindi sa kanya. Effort kung effort. The love of a mother is priceless. Ibang-iba na si Miss Katrina Halili. From being sexy and famous to being a simple mom, salute po. Mas pinili niya ang maging simple at dedicated mom. She doesn't care about her looks at all anymore."